Yan, dumaan sa patay. Tapos ngayon diretso naman ako sa mga inay. Lalakad na lang ako. Kahit medyo malayo-layo, mga twenty minutes na lakad to. Yan, medyo mainit. So, yan ako. Ay, papunta na sa mga ina. Yan oh. Mahaba na nilakad ko mula doon. Ayan, pabalik na ako. Papunta sa mga inay. Ayan yung tubigan. Tubuhan. Ayan, wala nang tubo. Ayan, may baka. <laughs> Lalakad ako. Mag-isa lang akong lalakad. Ayan. <laughs> Hingal ako. Din ako nagpayong. Net, din ako nagpayong. Pero may dalang payong. Din ako nagpayong. <laughs> Mainit. Yan ako, sumikat na lalo ang araw. Tatamad ako magpayong. <laughs> Mainit. Ba tsura ang buhok? <laughs> Bagong kulay yung buhok ko. Yan, di na suklay. Ang tahimik dito sa bukid, di ba? Ako lang maingay. <laughs> Oh. Marinig mo lang ay huni ng mga ibon. Oh, di ba? Pagkagaling ko ng birthday yan, punta ako sa patay. Ngayon naman, bigla ang pamumulong ng aking kapatid sa kanyang anak. Ayan, mamumulong kami. Ayan, magluluto na. Magluluto na yung hipag ko. <laughs>
Wala ko sa bungahan.
Talaga? <laughs> Huwag natin pabayaan natin sarili.
Ano ba yung dating sinasama dito?
<laughs>
Ba?
Marami na sinama dito.
Ha? Yung dati, na taga-bunga, taga-bungahan.
Marami na sinama. Meron pa yung sinama niya, inabayan na siya. Hindi ko
Ayan, ready na.
Yung isang kahon naman tinapay.
<laughs> So, ayan, kami paalisan na. Kami mamumulong. Pagkatapos ko punta ang birthday yan, sa patay, oh, mamumulong naman.
Ha?
Diretso uwi na ako. <laughs>
Tinap tinapay na lang pala.
Ayan.
Pala may maraming soft drinks eh.
Tinapay na lang bibili namin. Ayan. Ang aking kuya, ang aking driver. <laughs>
Oo.
Ayan, kakadating na, no?
So, andito na ako sa Bungahan. Oh, may halo-halo pala din eh. Ganda. Bungahan. May halo-haloan pala din. Magandang ano. Yan, ngayon ako nakapasok din sa Bungahan na ito. <laughs> Maganda na pala ang kalsada. Yan, doon sila sa huli.
Hoy, saan ba dito ang four?
So, yan, dito na kami sa barangay ng Bungahan. Ito ang cover court ng Bungahan, oh, malaki din. Ayan, antay namin dito yung aming mga kasama. Ang aking buhok ay para <laughs> ang luwan dito. Ayan, kasama ko ang aking mga ano, anak. So, ayan, dito na kami.
Sita, pinasyal ka, hindi ro usapan ko ito ang bungahan.
<laughs> Oh, hindi ko to kayong Bungahan.
Hindi pala ito ko ibang
Kaya ako'y pinasalangin, kuya. <laughs> Ngayon, namumulong kami. Ayan, si Kapanday, oh. Kaya marami kaming sama-sama dito.
Tinapay daw, pahinga ko
Ayan, kain na na po kayo. Nasaan yung ano, mga kasama natin? Yung mga ano, kapitbahay. Tawag. Ha? Kayo ay magsikain na at kayo ay ano, hindi naman kami inaligaw. <laughs>
Para kayo daw nga inaga pa
Kami, kami kana na umalis. Kami kahulihan dumating. Ayan. Ah. Nasa loob ang kutsara, mga tinidor.
Hindi, yung mga, yung wala na bang extra?
Wala na. Sikain na dito. Ay. Wala na. So yan, nagkakain na na. Kulang amin dalang plato. <laughs> Hindi Girl Scout, Boy Scout. <laughs> Pati kutsara, kulang. Ayan, tapos ang pamumulong. Uwi na kami. Bye-bye. Ang magtitracer na.